Morning mga kamigo natin dyan. Ayan, uh, dito tayo sa ano, sa jogging, uh, dito sa may uh, City Hall ng Tagum. So jogging lang tayo mga thirty minutes tapos uwi na rin dahil may pasok kami ngayon na maaga. At dahil magpapaandar kami ngayon ng makina, yung pangalawang makina nang natapos namin, paandarin na namin. Tapos pagkatapos noon ay susunduin ko na naman yung bus namin din sa sa airport. Ngayon, ah, mamaya mga nine ang dating. So mga alas diyes siguro andun na, susunduin natin mamaya maya. At uh, isang makina na lang ang naiwan namin uh, hindi pa uh, gagawin pa namin, no? So abang-abangan nyo yun dahil malapit na rin kami uwi. Siguro mga first week ng December baka makauwi na kami. At yun, uh, may tatanungin lang tayo dito, uh, sa pinakamataas na Christmas tree, no? Dahil November twelve na ngayon. So, uh, magtatanong tayo kung kailan bubuksan yung yung Christmas light na yan. So tara, may nagwawalis dito, baka alam niya. Tanungin natin. Ay, sa ate. Ito yung nagwawalis na yan. Tanungin natin. Ay, si ate yung nagwawalis na yan. Christmas tree na yan, haba oh, taas oh. Kasi Christmas tree na yan. So ito na yung pinakamataas na Christmas tree yata sa buong Pilipinas, no?
Wow!
Ah, tanungin natin si ate. Morning, te. Kay balo ka nagkanos ana panon ah, abrihan?
Four, sir.
twenty-four na November?
Oh.
Ah, hindi pa ngayon quinse.
Okay.
Ah, twenty-four.
Sa gabi, sir.
Gabi. Mga isang oras ka?
Gabi gani, sir.
Mga alas siyete. Ayan.
Wag lang, sir. Ako kabalo.
<laughs> Pinakamataas na ng Christmas tree na, no?
Oo daw.
Sa buong Pilipinas?
Sabi nila.
<laughs> Yeah, pinakamataas na Christmas tree na yan sa buong Pilipinas. So, salamat eh. Yan, abang-abangan natin yan. Napakataas nito. Oh. Grabe oh. So yan, abang-abangan natin yan, oh. Yung Christmas tree na yan. Ay, ito yung pinakamataas na Christmas tree sa buong Pilipinas daw. Nasa mga twenty floor yata ito sa building.
So, dito na So, yun. Abang-abangan natin yan. Yan, so nandito na tayo ngayon sa Davao Air- Airport, no? So, hintay ko lang yung boss ko na mag-chat kasi uh, nine thirty umalis doon ng Manila. So, ten thirty na uh, bago dumating yung boss ko, no? So, ang Davao Airport, no? Kaya, Davao Airport. Kita niyo yung durian, no? Yung durian, no? Durian. Ito yan sa Davao Airport. Yung Davao Airport. Pakita ko sa inyo yung ano, view. View dito. Ito. View ng Davao. Ayan, view ng Davao. Ito. Ang hangin. So, ayan, ah, dito na tayo sa planta, no? Uh, magpapaandar na kami sa makina. At ipakita ko lang kung uh, paano magpaandar ng malalaking makina, no?
So, ayan yung ginagawa namin na makina, no? Ayan yung planta na ginagawa namin. So, yan, isa yan dito sa nagsusupply ng uh, kuryente dito sa Tagum City.